Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipinas.
Hi!
Hello!
Hi!
Maligayang Buwan ng Wika ngayong Agosto, Serranians. Ngayong buwan, ating idaraos ang wikang pambansa bilang hudyat na Agosto na, buwan na ng ating wika.
Ang wikang pambansa ay nagsisilbing palatandaan sa ating pagkatao at sa pagpapakilanlan ng bawat mamamayang Pilipino.
Ginagamit upang makipagtalakayan sa ating kapwa, magpabatid ng damdamin at mensahe ng bawat isa tungo sa pagkakaisa. Pero sandali!
Ano nga ba ang Buwan ng Wika? Ang Buwan ng Wika ay sinasagawa tuwing buwan ng Agosto upang ipagdiwang ang Buwan ng Wikang Pambansa, upang maiangat ang kamalayan ng mamamayang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan nito.
Bakit ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika? Sa pamamagitan nito, mas lumalawak ang kaalaman at impormasyon na nalalaman ng mga mamamayan. Lalo pa para sa mga panibagong henerasyon na uusbong pa lang. Ito rin ang magsisilbing tanda sa pagbibigay buhay at daan kada Agosto sa mga nagdaang panahon ng ating kultura at katutubo.
Gusto niyo ba ng trivia? Alam niyo ba, ang Filipino, Pilipino at Tagalog ay magkakaiba? Ang Filipino ay ang wikang ginagamit natin ngayon. Samantalang ang Pilipino at Pilipina ay ang mga mamamayang nakatira sa Pilipinas na may lahi at dugong Pilipino. Ang Pilipina ay tumutukoy sa babaeng may lahing Pilipino. Samantalang ang Pilipino ay tumutukoy sa lalaking may lahing Pilipino. Ang Tagalog naman ay tumutukoy sa dialogong ginagamit natin ngayon. Katulad ng mga halimbawa sa Ilocos, Ilocano, sa Bulacan, Bulakenyo, sa Pampanga, Pampangueño, sa Iloilo ay Bisaya, at sa Maynila ay Tagalog.
Tayo naman ay dadako sa isang programa na pinakainaabangan ng bawat mag-aaral sa Tanza.
Ito ang pagkakaroon ng patikim. Daan ito upang paglinangin at mas palawakin ang kanilang husay, talino at talento pagdating sa larangan ng Pilipino.
Paalala lamang, lahat ng kompetisyon ay kinakailangan nakaayon sa ating tema: Filipino, paglinang sa Pilipino at wikang katutubo. Pakasaysayan sa pagkakaisa ng bansa.
Pag-uwi ng poster, unang patimpalak ng bukas para sa ikapitong baitang. Dito makikita kung ano ang lawak ng imahinasyon ng mga mag-aaral pagdating sa ating wika at Pilipino.
Pagsulat ng slogan. Pangalawang patimpalak na bukas din sa ikapitong baitang. Ito ang magbibigay hudyat sa mga mag-aaral kung paano nila lalaruin at gagamitin ang ating wika para maipabatid niya ang kanyang nais ipamalas sa tema ng Buwan ng Wika.
Ekstemporaryong talumpati. Bukas ito sa baitang 9. Sila ay masining na magpapahayag ng isang kaisipan sa pamamagitan ng pagbuo ng tula tungkol sa isang mahalaga at napapanahong paksa sa paraang pagsasalita sa harapan ng mga tagapakinig.
Paliksik Filipino Quiz Bee. Samantalang ito ay binubuksan sa baitang 7 hanggang baitang 10. Ito ay paligsahang magsisilbing sagisag sa kaalaman at husay ng mga estudyante sa Pilipino.
Sulat tangkal ng tula. Ito ay bukas sa ikawalong baitang at dito nila maipapahayag ang kanilang saloobin, damdamin at pagmamahal sa wika sa pamamagitan ng pagsulat ng tula na sila mismo ang magtatanghal sa entablado.
Sayaw kultural. Tanggap ang baitang 7 hanggang ng 10 sa patimpalak. Layunin nitong ipabatid at bigyang pa rin pansin modernong panahon ng mga katutubong sayaw at makasaysayang sayaw sa mga mag-aaral upang maging bukas pa rin sila sa sariling atin.
Lakan at Lakambini ng Wika 2025. Ito ang patimpalak para sa ikapito hanggang ikasampung baitang, magsisilbing paligsahan sa pagandahan o pagwapuhan at pagrampa ng may talino at kumpiyansa sa sarili. Suot-suot ang mga damit na naaayon sa kategoryang nabanggit sa programa.
Pilipinas, oo, tara na, kanta ng Pilipinas.